Sir, ano masasabi mo sir sa gawa namin?
Walang kwenta.
Hello guys, magandang hapon po. Nandito tayo ngayon sa loob ng Starex Gold two thousand eight model. Ayan. Ayan siya. Oh. Bali, ang ginawa namin ay isa-service namin to, i-restore yung mga bangga. I-restore namin dahil may, may mga problema sa makina. O mild lang naman, scratches. So yan. So guys, thank you. Ito nga pala yung uh, di-detailed na ating uh, mechanic na si Tata Mario at detailer, detailer din. Ayan, no? Medyo madumi pa yung loob niya kaya pinapakita natin kung anong itsura. So pag ito guys ay na-detail din ni Tata Mario, sigurado balik sa dati yan, mabango at pogi na ulit. At kita nyo naman, oh, pinapalinis sa atin to dahil balang araw or someday sana ibenta to natin, ipabenta sa atin ng may-ari. Kita nyo naman yung loob niya, medyo madumi, may libag-libag. Pero pag yan na-detailed, okay na ulit yan. Tapos yung gulong niya, napansin ko guys, makapal. So, swerte makakabili nito. M M D A pa pala yung may-ari nito, si Sir ano. Huwag ko na nga lang sabihin, baka ipakulong pa ako ni Sir. Ito pala yung pinagawa niya sa gilid, nabangga siya ng tricycle. Ayan. So, nagasgas, lumubog. Kita nyo naman, tinira siya ng ating latero at ang ating uh, painter na si Sir, Sir Orly. So, shout out sa iyo, Sir Orly. Sa left side, ganun din. Meron din siya mga bangas-bangas. So, hindi niya masyado itong uh, ginagamit pero maraming tama. Kaya, pinasabay na ni Sir. So, ito na pala yung finished product niya. Ayan, oh. Sa right side. Bumalik sa dati. So, inaayos natin ngayon to para dalhin natin sa kanyang amo sa Makati, sa Forbes Park. So, doon po pinapadala to ng may-ari. Ayan, oh. Balik sa dati agad, no? Ganun talaga magagaling yung pintor namin dito. Shout out kay Sir Orly, ang tirador ng kaning lamig. Ayan siya.
Alabang, high-end customer natin na ginawa natin ng Starex. Sir, ano masasabi mo sir sa gawa namin?
Walang kwenta. Kasi, bebenta ko sana eh. Yan yung ginawa mo, parang ayaw ko na ibenta. Kanya walang kwenta. Huwag kayong magpapagawa rito, masisira lahat ng plano nyo. Okay? <clears throat> Maliban pa ron, mura. Mumurahin mo siya. Dahil inayos yung sasakyan ko eh. <laughs> Ah, kanya Joseph, ayoko na kita makita. <laughs> Buwisit ka sa buhay ko. <laughs> Okay. Ayos lang. Thank you.
Ang galing mo sir.
Oo.
Thank